Anong ganap sa mundo ng showbiz? Itinanggi ng dating Pinoy Big Brother housemate na si Amanda Zamora ang mga espekulasyon ng romantikong ugnayan kay Daniel Padilla, sa gitna ng mga chismis na sila'y magkasintahan. Binasag ni Zamora ang kanyang pananahimik sa isang pahayag sa kanyang Instagram story noong Martes ikatatlumptu ng Hulyo, kung saan hiniling niya sa mga netizens na itigil ang pagkalat ng mga walang basehang chismis na wala siyang kaugnayan. I kindly ask everyone to stop spreading baseless rumors and fake news where I am in no way associated with. May we be kinder in words towards one another and practice discernment, especially on the internet. Thank you. Sabi niya, na waring tumutukoy kay Padilla. Ang post ni Amanda ay matapos ang mga alegasyon na siya at si Daniel ay umano'y nasa isang relasyon, matapos ipahayag ng entertainment insider na si Ogie Diaz sa kanyang showbiz vlog noong ikadalawamput lima ng Hulyo, na ang singer-actor ay kasalukuyang nakikipag-date sa isang nagngangalang Amanda.
Kasi tinatanong din ako kung meron na rin jowa si D J, si Daniel Padilla. At uh, tinatanong ako, totoo po ba ang pangalan ng bagong uh, uh, girlfriend ni D J ay Amanda? Eh, hindi naman natin alam yan. Talagang binabasa lang natin yan at bahala na sila.
Kaugnay nito, nagpahayag naman ng reaksyon ng father ni Amanda na si San Juan Mayor Francis Zamora, at sinabing walang katotohanan na may relasyon si Amanda at si Daniel.
Just just uh, to, to set the record straight, okay? Uh, hindi po uh, si Amanda at saka si Daniel Padilla. Wala pong katotohanan yan. At kung meron mang mga taong nagsasabi na sila, ako na po ang nagsasabi na hindi po yan totoo. Uh, I'm aware that uh, there are some uh, uh, showbiz personalities who are uh, uh, trying to link them together. Hindi po totoo yan. No? Uh, wala pong uh, katotohanan yan. At kung meron man mga nagsisirculate na pictures uh, trying to make it appear as if uh, sila po, ako na ho nagsasabi hindi po yan totoo. So si Daniel Padilla po ay uh, kaibigan ko since two thousand seventeen at uh, nagbukas nga kami ng uh, negosyo dito po sa Greenhills in District eight. Up to now naman po ay bukas pa rin. We remain good friends. That's why I was uh, very honored na ako po ang uh, napili ng uh, kanilang pamilya na mamuno ng kasal po ni J C at uh, kinuha rin po akong ninong.